Po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nakapagtala ang City Health Office o CHO ng 1,192 kaso ng influenza-like illnesses o ILI sa Batangas City mula Enero hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa buwan ng Setyembre lamang, umabot sa 294 ang kaso ng ILI ang naitala. Dahil dito, pinapaalalahanan ng CHO ang publiko na maging maingat at alamin ang mga sintomas, panganib at mga paraan upang makaiwas sa naturang sakit. Ang trangkaso o influenza, isang viral infection na karaniwang nagdudulot ng sakit ng ulo, lagnat, pananakit ng katawan, panghihina, sore throat at ubo. Nakakahawa ito at kumakalat sa pamamagitan ng droplets sa pagbahing o pagsasalita at discharge tulad ng sipon o plema. Upang makaiwas, ugaliing maghugas ng kamay at iwasang hawakan ng mukha at mga madalas sipuing bagay tulad ng handrails, doorknobs at elevator buttons, lalo na sa mga pampublikong lugar. Pinapayuhan din ang mga may sintomas na magpahinga muna at iwasan ang pagpasok sa paaralan o trabaho, uminom ng maraming tubig at uminom ng angkop na gamot sa trangkaso. Mainam din ang taunang flu vaccination upang makaiwas sa impeksyon. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nagulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Samantala,